Kangkong nila guys. Kulitis, eight dollar. Ang palayang maliit. <laughs> Ganda ng kamatis nila. Wow. You know. Laki ng talong. Ayan, yung mga ganito guys. Ano na siya. Hairy yum. Masarap to guys. Para din siya ano, yung labong. Okra dito guys is seven dollar. Magarot-garot. Bili tayo ng cute na kalabasa. Yung isang kamao na kalabasa guys. <laughs> Sa sobrang liit. Bakit walang hair marrow? Laki ng sibuyas dito oh. Tingnan nyo. Mura pa. Padala sa Pilipinas. Flying saucer. Grabe siya. Six dollar. Hmm, bawang. Ang liit ng talong nila. Ila, meron din sila dito guys. Oh, ayan oh. Baliktad. Six dollar. Upo. Upo at kalabasa. At saka mayroon pa habanos pas. Hmm. Ampalaya niyang bilog at saka mayroon din sila ampalayang mahaba guys. Ganun lang, ganun. Haba ng sitaw dito oh. Mga kamatis nila sobrang laki. Sa Pilipinas, ang liliit. Oh, parang hindi maganda yung hair marrow nila. Ito lang naman yung bibilhin ko eh. Gawin kong sabaw, so pangit naman ang itsura. Kunyari. Bakit ganyan? Ito hindi naman to hair marrow. Chili. Chili. Ito yung kalabasang iba. Ayan. Ay, ito yung kalabasa. Para sa Pinas. Kalabasa sa Pinas. Mahupit.